Wala yung ano, wala yung second ko eh. Naiwan doon.
Natin si Tango Echo Bola.
Wala na. Ano mas tatari kami ito niya. Basta to, kayang-kaya na namin ito eh. Yung Dasmariñas, yung ko. Ito, yun naman nagagilid na kanina, kami rin ang humawak, pagamutan na. Baka mas mabuti kung saan na kayo pumunta.
Po, hawak po, ma.
Punta rin si Dasma, kaya na namin to. O ano ba yan? Sino yung bibidyo?
U S T V, boss.
Ah!
Hawak, hawak.
Dede, sige.
Po, una muna.
Uy, muntik na natin.
Hindi, sabi ko rin sa Red Cross, kaya na namin to. Baka dapat sa Tanza na kayo pumunta at mas grabe roon.
Hindi kasi makakapasok boss ng ano to, may crane, malambot ang lupa eh. Ano to, tanggal mo lang.
Yeah. Ika nga.
Kapit, kapit. Lalapit ba kayo doon?
Malambot dyan, ma'am. Bantad lang.
Kasi uh, may tama sa ulo tong kwan.
Bubuhos ko rin yan.
Dapat may stick yan eh.
One two lang, one two lang ah.
Pero ko kasi lahat.
Uh, rescue, rescue.
Sa bato ko na pumunta kayo.
Ma'am, sino yung respond?
Mga bato. Saan si Raynor? Abutin niya ng gabi eh. Hindi mo matatapos yun ng alas singko. Kaya ba?
Sino ma'am kabady niya?
Ha? Ano? Ano, patay na? Ilan?
Isang pamilya.
Uh, responding na dyan ah.
Kaya ba natin?
Isang pamilya po. Mag-asawa, saka isang anak pong two years old.
Ika, Bauman.
Ha? Akit tayo, kuya. Isang bata, kabe-birthday lang two years old. At two, two years, two years old.
Saan kayo dumaan?
Doon. Kasi medyo po pang doon doon po lang dati, medyo delikado po.
Hindi, ang bagsakan niyan dito. Hindi doon sa kabila.
Doon po, maganda po daan doon.
Yung pantatlo po, wag, wag lang po dito sa may gitna.
O, sa kabila subdivision. Maganda daan ng ambulance.
Ha?
Doon po sa likod mo. May ambulance po doon kanina.
Oo, oh, mahirap talaga riyan. Ilang tao rito, pinalis na.
Apo, nandun na po sa evacuation. Evacuation na po.
Oo, oh, kinuha mo yung malaking building, hali. Saka dito, sa kabila.
Ano? Dandan, Ali.
Dulas yung tsinelas niyo.
Mahirap dyan eh. Saan ilalabas yung patay? Dito?
Doon na po. Andun na po, nakaabang na yung sasakyan doon.
Ah, ikot tayo.
Ano po sa kabila po, Congressman?
Sige, sige.
Sa may green natin po yung mga kapulisan po natin sa kabila.
Ibang kaya na. Go ahead, go ahead. Go ahead, go ahead.
Ali! Ali!
Sir, ito.
Ito sa likod. Ay, madulas ha. Na, nadulas kanina dyan.
No, pagsalita ko.
Ito tubig.
So yung video ko tuloy-tuloy, one point two ang nanonood.
Ilan?
Iano kita ha, para makita ka.
Okay. Dito sa kaliwa. Galing na, kanina pa umaga. Napakalakas ko lang kanina. Ay. Wow.
Kaka na, kana.
Ito hindi ka mainis sa Philippine Red Cross. Ay, baka narinig. Sige, sundan mo yan. Hindi, sige, man tayo.
Ah, papasok tayo sa subdivision yun.
Cedar. Ayan yan, ako nagmamotor. Hindi ko laro na sila eh. Saan?
Ito dito.
Oh, nandito na may-ari nito eh. Report, eh, itong coaching to. Ayun, oh, may dinadala na. Konti bilis, Ali. Sige, sige, tigil mo. Parabutan natin. Eh, saan dadalhin yan?
Sa pag-abutan na lang daw po at
Sige. Okay. Tama, hintayin niyo ito.
Hintayin niyo yung isa. Isa pa. Antayin niyo muna. Ilalabas na ninyo.
Nagka-berbag kayo.
Meron po.
Boss, nandito na daw yung isa, boss.
Oh, oh, Ali.
Oh, huwag niyo pagpatungin. Oy, oy. Huwag niyo pagpatungin.
Kasa naman,
May isa pa.
Wala na, wala na.
Wala na, wala na. Tatlo lang.
Wala na, wala na.
Share niyo mabuti yung ano.
Yung gamit ko na daw.
Kaya kasama mo.
Wala ka mo siya, sabihin mo sa boss mo.
Boss, dito kayo konti. Na ano lang hangin. Baka, malag, baka biglang bumabag yung debris.
So, ang pag uh, ang itsura po nung tatlo eh nakahiga ng nakatagilid yung tatay at yung anak po ay nasa ano.
Sama-sama na. Dito, mas okay dito.
Oo.
Meron na po, nagalaw to sa hangin.
Okay.
Sir, nagalaw tong ano, wall. Nagalaw po itong wall.
Oo, relax lang kayo. Ano gagawin ko rito kung nagalaw? Eh, nandito na ako. Kaya mo para magsarang na ng tuloy na kumpanya. Oh, Ali.
Identification, sir.
Oo, mas maganda kunin mo yung I D.
Nino.
Yung pong
Sir, yung casualty natin, sir.
Kailangan ko.
Oh, oh, oh. Lugaw na.
Pa, taga-Dasma.
Taga Bacoor, sir, yung babae, sir, eh. Hi, ma'am.
Oh. Huwag lang muna natin sabihin kung sino. Eh, picture mo lang.
Ayun.
Picture, picture ka na rito. Ay, forward mo na lang sa akin. Talaga naman mahina structure eh.
Mahina po.
Ha? Pagkatapos ito, legal is mandatory eh. Ali ko naman itong bad na to. Madulas, ma'am. Ano baba? Oh. Oh.
Sama ng tama ng bata. Dito halos mahi nahati yung ulo. Yung mga ganito po.
Dapat, ah, uh, tawagan mo na yung ano, Bacoor S P. Kontakin mo.
Pare, may I D pa dyan, yung sa lalaki? Baka mayroon yung document na ano.
Ano ba patay?
Bali, tatlo po.
Kasama yung bata, hindi ba? Oh. Mag-asawa at saka anak. Nagtatrabaho rito yung lalaki.
Rescue! Baka pwede tayo, pa-picture tayo kay Kong.
Galing ka.
Kagabi pa po yan duty. Alas dos pa ng hapon.
Pero sabi ko ron sa C L, saka kay Mayor, mag-i-inspection kami rito bukas para kung ano ang recommendation namin. Eh, unang-una, ito paano gagawin ng contractor dito? Para hazard yan. Ano yan? Hazard yan. Oh, di ba nga, maitatayo pa nila, ginigibay na nila lahat yan. Pare, diyan kayo sa banderya para pag gumuho. <laughs> Kaya mauuna. Bulsali, malayo.
Ikaw kumuha.
Tapos
Sama ka naman doon. Oo.
Tama mo si Ali. Hawakan mo, pahawakan mo riyan.
Sir, naka-video, naka-Facebook Live pa tayo.
Okay, sige. Congratulations dito.
Hmm.
Magdamag pa to.
Sa mga rito po, sa mga to. <laughs> Congratulations po. Uh, maraming salamat po sa ano, City Rescue Group.
O, report. Kaya nga, papasok ako.
Sorry ha. Tsinelas ko dala niyo.
Ako.
Andun ang sasakyan.
Sabi ko, si at dahil marami, ito kaya-kaya na namin.
Ah, rescue tayo mamaya.
Sa katunayan kako, narescue na namin yung isa riyang pamilya eh.
May picture tsaka may konting video. Hindi umabot dun sa pagsasalita, sir.
Di ba? Oo, tatanong ko sino ako.
Bye-bye. Thank you, Ma'am Ali. Thank you po.
Sige. O, ayaw ko na, Ali.
Ito, meron po yung
Okay lang.